Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang sinabi ni LeBron James pagkatapos ng dikit na panalo ng Team U S A laban sa South Sudan. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang nakapag-sign na nga po ang Los Angeles Lakers ng bagong shooter. Kahit man nga po mga katrops maagang natambakan ang Team U S A sa kanilang exhibition game ngayong araw laban sa South Sudan, ay nagawa pa rin nga po nila dito na makapag-comeback at manalo sa score na one oh one to one hundred sa pangunguna ng kanilang mga players na sina Joel Embiid na nagtala ng fourteen points at seven rebounds sa kanyang five out of six shooting, Anthony Davis na nagtala ng fifteen points, ten rebounds at two blocks, at higit sa lahat si LeBron James na kumuha rin naman ng twenty-three points at six rebounds sa kanyang nine out of thirteen shooting. Kasama na dyan ang kanyang game-winning layup sa huling mga segundo ng fourth quarter para manatiling undefeated sa kanilang mga exhibition game sa kanilang kasalukuyang record dito na four wins at zero losses. At kasabay nga po mga katrops ng kanilang panalo, ay mismo si LeBron James na nga po nagsabi na proud nga daw po siya sa pinakitang performance ng mga players ng South Sudan. Gayong sa ganda nga po ng nilaro nito ay natest nga daw po nilang lakas at chemistry ng Team U S A at iyan ang gusto nga po niyang mangyari sa kanilang mga laro. At matapos nga po mga katrops ng kanilang laban ay magkakaroon pa nga po sila dito ng isa pang exhibition game laban sa kasalukuyang world champion na Germany, kung saan expected nga po na maglalaro na dito ang kanilang superstar na si Kevin Durant. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang nakapag-sign na nga po ang Los Angeles Lakers ng bagong shooter. Sa pangatlong sunod na beses nga po mga katrops na pagkakataon ay naipanalo na naman nga po ng Lakers ang kanilang huling game sa Summer League sa kanilang laro ngayong araw laban sa Chicago Bulls sa score na one oh seven to eighty-one sa pangunguna ng kanilang two-way player na si Blake Henson na nakapagtala dito ng twenty-five points, two assists at three rebounds, kasama na dyan ang kanyang mga binitawang mga three-pointer kung saan may pagkakataon pa nga po na hindi pa siya dito sumasablay. Kaya mukhang tama nga po talaga ang pagkuha at pagpapapirma sa kanya ng Lakers bilang kanilang bagong two-way player. Bukod rin naman nga po mga katrops kay Blake Henson, ay nakapagtala rin naman nga po dito si Quincy Olivari ng twenty points at three rebounds at si Moses Brown na kumuha rin naman ng ten points at eight rebounds. Kaya dahil nga po sa kanila ay nagawa nga po ng Los Angeles Lakers na magkaroon ng three straight wins at maipanalo ang kanilang huling game sa Summer League nang wala ang kanilang mga super rookies na sina Bronny James at Dalton Knecht na hindi na pinaglaro pa ngayong araw ng kanilang koponan. Kaya dahil nga po dyan ay makakapagpahinga na nga po sila dito ng mas mahaba at mas makakapag-focus na nga po sila sa kanilang mga gagawin pang practice para mapa-improve ang kanilang laro bago pa man magsimula ang twenty twenty-four to twenty twenty-five N B A season.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.